Nagkaroon po ng tandem ang DA at ang DSWD para po dito sa programa na nakapaloob pa rin sa BBM program, ano, itong Walang Gutom program ng DSWD. Ano ho, medyo pwede bang ipaliwanag ho ninyo sa amin ang mga mechanics nito? Sino-sino ba ang mga prioridad na pwedeng makinabang ho riyan? Paano ito tatakbo at hanggang kailan po naman kaya?
Tuloy-tuloy itong programa natin. Parte ito ng malawakan na koordinasyon ng DA sa iba-ibang ahensya, kagaya dito nga sa DSWD, sa DOLE, sa mga lokal na pamahalaan, sa pagpapalawak natin ng ating 20 pesos na bigas program. Ito yung P20. So, pangunahin layunin nito dito sa Walang Gutom na magkaroon ng access din sa murang pagkain, lalo na sa bigas, lalo na yung mga nakikinabang dito sa Walang Gutom, yung sa food stamp program ng DSWD. Alam natin na nagbibigay sila ng mga tawag dito, yung voucher sa mga kanilang mga constituents. At importante na magkaroon sila ng access sa murang pagkain. At ito na nga yung isa dito, yung murang bigas.
Binabanggit nga po sa mga report na rin at naman ho nagiging mga pahayagan, itong Walang Gutom 2027 program na yan, eh, inisyatiba po ng DSWD maging ng DA, ang layon, mabawasan ano ho, yung gutom dito sa bansa sa pamamagitan ho ng pagbibigay ng direktang tulong pinansyal mga pamilyang may mababang kita at kulang sa pagkain. Tama ba? Gagamitan ito ng electronic benefit transfer, yung EBT system na sinasabi para maging maayos ang pamamahagi ng ayuda? Meron bang katapat na cash ito?
Actually, yung Walang Gutom program, nagbibigay yan ng yung sabi mo nga, yung card at automatic yan. Sa ngayon kasi nasa 300,000 families na yung kanilang naseserbisyuhan. So, bukod dun sa subsidy talaga, ano to eh, yung digital systems at saka yung kanilang mga policy alignment na DSWD nakakatulong talaga dito, Kahiro.